Kung ilalagay mo ang sarili mo sa isang taong naniniwala na ang Earth ay flat, ito ang makikita mo. Ayan ang North Pole nasa gitna, nakakalat ang mga kontinente sa plane na yan, at sa dulo sa may gilid, may pader ng yelo, nasa 150 feet ang taas, binabantayan ng mga armadong NASA employees. Ang kalangitan ay isang dome naka-arc sa ibabaw ng patag na Earth. Ang araw, buwan at ang mga bituin ay maliliit na balls of lights lamang sa kalangitan na gumagalaw sa ibabaw ng surface ng Earth. At sa totoo lang, maraming naniniwala dito. Mga YouTube channels, Facebook pages, daan-daang libo ang mga followers. Makikita sa graph na ito ang trend sa pagtaas ng search sa paksang flat earth theory at sa tingin ko ay may mga Pilipinong naniniwala diyan. Kaya't anong nangyayari? Tila nakakadismaya. Ano ba ang tunay nilang paniniwala? Saan ito nanggaling? At paanong maaaring milyong-milyong tao ang naniniwalang ang Earth ay flat? Paano nga kaya kung flat ang Earth? Anong pagkakaiba nito sa mundong ginagalawan natin sa ngayon? Kung flat ang Earth, lahat tayo deads dahil sa gravity. Sa paglipas ng panahon, lumalawak ang pagkakaintindi natin sa gravity. Mula sa isang force na humihila papunta sa sentro ng mass hanggang sa isang curvature sa space-time na siyang dahilan kung bakit umiikot ang mga planeta sa isang star. Ang gravity ang dahilan kung bakit bilog ang Earth at iba pang mga planeta. Para ma-imagine ang flat Earth, kailangan nating isantabi ang epekto ng gravity. Pero sabihin na natin may gravity pa rin. Hindi maliwanag kung paano ang gravity sa isang patag na Earth. Pero sa pagkakaalam natin sa gravity, ang lahat hihilahin papunta sa gitna ng disc-shaped Earth na ito. Ibig sabihin, habang papalayo ka sa gitna, mas lalo mong mararamdamang hinihila ka ng gravity papunta sa North Pole. Dahil dyan, magiging imposibleng pumunta sa Antarctica kung saan may sinasabing ice wall. Habang papalapit ka ng papalapit sa dulo ay tila pumapanik ka ng bundok na patarik ng patarik dahil sa gravitational pull. Ang karagatan, mga ilog, lahat ng tubig maiipon lahat sa gitna ng planeta. Ulan, snow, hail, lahat sa gitna ang bagsak. Habang ang mga puno diagonal ang pagtubo, tutubo salungat sa gravitational pull. At hindi dyan nagtatapos dahil lahat ng hangin hihilahin din papunta sa gitna. Makakabuo doon ng atmosphere na magpapasabog sa baga mo. At wala namang sapat na oxygen ang matitira sa outer edges ng Earth. Magiging uninhabitable ang ating planeta.
Kung wala ang spherical shape, mawawala ang layered structure ng planeta. Ang Earth, gawa sa tatlong layer, ang pinaka-dense nasa core, tapos ay ang mantle, at ang pinakamagaan nasa crust. Ang outer core gawa sa molten iron at nickel na nagsisilbing higanting magnet na siyang nakakaproduce ng magnetic field ng ating planeta. Yan ang pumoprotekta sa ating atmosphere mula sa mapanganib na solar winds ng ating araw. Kung wala niyan, mawawala ng atmosphere at ang mga tubig sisingaw sa space, matutuyo ang Earth, parang Mars. Sa matagal na panahon, inakala natin tayo ang nasa sentro ng universe. 1543 lamang unang nagkaroon ng hypothesis na ang Earth ay isa lamang planetang umiikot sa isang star. Salamat sa isang Polish scientist na si Nicholas Copernicus. Ngunit 500 years ang lumipas, ang mga flat earthers naniniwala pa rin tayo ang sentro ng universe. Dalawang modelo ang kanilang pinropose, kung saan ang tanging pagkakaiba ay kung paanong umiikot ang araw. Sa unang model, ang araw umiikot lamang sa ibabaw ng Earth, nagbibigay init sa ilang region ng planeta. Kung ganito nga ang mundo, nakikita sana natin ang araw kahit nasa parte ka ng planeta. Kahit pa hindi sa rehiyon mo nagpapailaw ang araw. Walang araw, walang gabi. Para maayos yan, nilabas ang pangalawang modelo, kung saan ang sun nagro-rotate spherically. Pero sa ganyang modelo, dapat sabay-sabay lahat ang gabi ng lahat ng mga bansa, sabay-sabay din ang umaga. Sa parehas na modelo, walang time zones, walang seasons, walang buwan. Ang view ng night sky pare-parehas. Kung walang rotation, kapag tumingala tayo saan ka man sa mundo, iisa lang dapat ang ating makikita. Kung ang araw sing laki ng alam nating sukat nito, susunugin nito ang planeta. Kung maliit naman ito gaya ng sa kanilang modelo, magyeyelo tayo dahil hindi ito sapat para painitin ang planeta. Tila lahat ng senaryo sa isang flat earth mauuwi sa pagkawasak ng ating planeta at ng lahat ng laman nito. Hindi ba sapat na patunay ang katotohanang buhay tayo dahil sphere ang Earth? Sapat sana, kaso ang facts o katotohanan hindi nakakapagpabago ng isipan. 500 BCE nang unang pinropose ni Pythagoras na spherical ang mundo. Bagamat hindi ito base sa kahit anong physical evidence, naniniwala siya at ang mga naunang Greeks na spherical ang Earth. Mahigit isang siglo ang lumipas, si Aristotle ang unang nagbigay ng empirical evidence ng hugis ng planeta. Inilista niya ang ilang argumento gaya ng anino ng Earth sa buwan sa panahon ng lunar eclipse at iba't ibang constellation na makikita sa iba't ibang lugar sa planeta.
Kahit limitado ang teknolohiya, sinubukan sukatin ng mga Greeks ang laki ng mundo base sa paniniwalang bilog ito. 276 BCE, ginawa ito ni Eratosthenes gamit lamang ang anino ng dalawang stick sa dalawang magkaibang lokasyon. Bukod sa nakakamanghang paraan nito ng pagsukat ng laki ng Earth, patunay din ito ng hugis ng planeta. Sa isang flat plane, pantay ang magiging anino. Pero dahil sa curvature ng planeta, magkaiba ng anggulo ng sikat ng araw sa dalawang object sa magkaibang lugar. Kaya't hindi pantay ang haba ng anino. Pagdating naman ng 16th century, ang mga European navigators nakaikot na ng mundo. At sa wakas, sa 20th century, nagpadala tayo ng mga probe sa space na litratuhan ng ating planeta. Sa pamamagitan ng iba't ibang research na ginawa ng iba't ibang community sa buong mundo na maraming hindi pinagkakasunduan, napatunayan na natin empirically, mathematically at scientifically na ang maliit na batong ito na tinatawag nating tahanan ay bilog. Pero bakit may naniniwala pa din dito? Ang totoo ay bago lang ang flat earthers, ilang daang taon lamang sa nakaraan, mid-1800s. Ironically, sa panahong iyon maraming scientific advancement. Nagkaroon ng advancement sa biology, physics, anatomy at mathematics. Pero sa mga panahong iyon may mga tao rin ang hindi naging komportable sa pag-advance ng scientific methods. May mga bagong kagamitan na pwedeng magamit sa pag-aaral ng mundo, pero ang mga bagong tools na ito masyadong sopistikado, masyadong abstract at theoretical. Lumalayo ito sa kung ano ang nakikita, naiintindihan, nahahawakan o nararamdaman. Kaya't ang grupo ng mga taong ito gustong ibalik ang siyensya sa dati. Lumabas at gumamit ng mga simpleng tools gaya ng telescope, tingnan ang mundo at gumawa ng conclusion. 1838 sa England, kakadiskubre pa lamang ng atom, isang lalaki si Samuel Rowbotham, naisip niyang buksang muli ang debate sa kung globo ba ang planeta o hindi. Nakakita siya ng isang tuwid na kanal, ang Old Bedford. Mahaba ito, halos 10 kilometers. Sinabi niya na kung 25,000 miles ang circumference ng Earth at kung titingin ka sa isang straight line at may curvature ang Earth, sa 1 mile ang kanal dapat nasa 8 inch na ang baba, sa 2 miles 32 inches, sa 3 miles 72 inches. Sinimulan niyang mag-eksperimento. Naglagay siya ng isang telescope sa kanal, tapos ay kumuha siya ng isang bangka. Nilagyan niya ito ng pole at pinalayo niya ito mula sa kanyang posisyon. Ang inaasahan niyang makita ay ang pole sa layong 1 mile bababa na ito ng 8 inches, sa 2 miles 32 inches, sa 3 miles 72 inches, hanggang sa mawala ito sa horizon. Ang bangka umabot hanggang 6 miles at nanatili ito sa site ng telescope. Ikinagulat niya ito para sa kanya napatunayan niyang flat ang Earth.
Kung titingnan, parang tama ang eksperimento. Simple, mathematically parang tama. Pero hindi. Hindi kasi ganyan ang natural world. Dinisregard sa eksperimento ang iba't ibang air densities, atmospheric refraction, behavior ng lights. At ayaw niyang marinig ang mga paliwanag na ito. Ayaw niyang pag-usapan ang atmospheric refraction, air density, at galaw ng light sa iba't ibang media. Masyadong komplikado, masyadong abstract, hindi nahahawakan at nararamdaman. Habang mas nagiging komplikado ang scientific method, mas lalo itong nagiging mahirap maintindihan para sa iyo at para sa akin. Ang eksperimento, reaksyon sa katotohanan yan. Gustong gawing simple ang lahat, yung maiintindihan natin agad. Ang idea ng flat earth nagkaroon ng attraction noong 1800s, pero humupa din ito hanggang sa ilang taon sa nakaraan. Nagbalik sila. Sa pagbalik ng flat earthers, ang kanilang mga pamamaraan parehas din ng kay Rowbotham. Sinusubukan pa rin nilang tingnan ang horizon, pero mas marami na silang kagamitan. May mga eroplano, may mga satellite imagery na pwedeng paglaruan, moon landing images na pag-aaralan. Kagaya ng mga flat earthers noong 1800s, sa mga flat earthers ngayon ginagamit ang sarili nilang intuition at senses para maintindihan ang realidad. Ngunit sa proseso, binabalewala nila ang isang malaking body ng science na parte na ng buhay nating lahat. Sa halip ng paggamit ng trigonometry at telescopes, ang mga flat earthers ngayon gamit ang mga videos at litratong kumakalat online. Dahil sa internet, napakadaling maglabas ng impormasyon, tama man o mali. Ang flat earth movement hindi talaga tungkol sa hugis ng planeta. Tungkol ito sa pag-aalinlangan sa malalaking institusyon at organisasyon na malamang ay nanonood sa'yo, na malamang ay kumukontrol sa buhay mo, na malamang ay nagbibigay sa'yo ng maling impormasyon para manatili sila sa kapangyarihan. Karamihan ng nalalaman natin tungkol sa mundo at sa universe, hindi talaga natin nakita. Hindi natin nakita ang mga exoplanets, kahit ang mga deep space telescopes, hindi natin nakita, hindi natin nahawakan. Nabasa lamang natin ang mga ito at nakikinabang tayo sa mga discoveries at findings. Ang science punong-puno ng impormasyon. Bawat researcher o institusyon nagdadagdag sa database na yan. Walang iisang taong nakakaintindi sa lahat ng impormasyon na yan. Pero bago maisama ang isang impormasyon, may sistema ng debate at pagsusuri para masiguradong ang pinakatama ang maidadagdag. At tila hindi sanay ang tao sa ganyang sistema. Hindi kasi personal. Nag-evolve tayo gamit ang ating senses para mag-survive at matuto. Ang apoy, mainit kasi napaso tayo. Malamig ang yelo kasi hinawakan mo.
At sa ngayon, nabubuhay tayo sa isang lipunang pinapatakbo ng malalaking institusyon na hindi mo mahahawakan at mararamdaman, hindi lubusang maiintindihan. At yan ang dahilan kung bakit maraming naniniwalang flat ang Earth sa kabila ng conclusive evidence na hindi. Ang paniniwalang ito nakadepende sa hindi pagtitiwala sa anumang bagay na hindi mo mahahawakan at mararamdaman. Nakakagulat na may naniniwalang hindi sphere ang Earth. At sa totoo lang, nakakalungkot. Pero sa kabila ng paniniwalang yan, ang siyensya magpapatuloy, patuloy na mag-e-explore o obserbahan ang mundo gamit ang mga bagong teknolohiya, kukuha ng mas maraming data, pagdedebatihan, at magdadagdag ng bagong kaalaman sa kung ano talaga ang mundong ating ginagalawan. Ang litratong ito kilala bilang Earthrise. Kinunan nito ni William Anders mula sa orbit ng Moon noong 1968. Sa unang pagkakataon, nakita natin ang batong ito na tinatawag nating tahanan sa lugar nito sa madilim at malamig na universe. Para tayong nanalamin sa unang pagkakataon. Tingnan mabuti ang litrato. Sa ngayon, lahat tayo nandiyan. May atmosphere na proteksyon sa mapanganib na sun rays, may breathable air, may tubig, importante sa ating survival. May enerhiya at liwanag galing sa araw, may sapat na gravity, ligtas na distansya mula sa araw. Ang asul na planetang ito sa ngayon, ang kaisa-isang lugar sa observable universe, ang alam nating may perpektong kondisyon para magkaroon ng buhay. At hindi, hindi ito flat. Bakit naman natin gugustuhin maging flat? Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.